Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 23, 2024, Biyernes ng unang linggo ng 40 araw na paghahanda o Kwaresma. At mula po dito sa Arroceros Park dito sa Maynila, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Ezekiel chapter 18 verses 21 to 28. Sinasabi ng Panginoon, kung ang isang taong masama ay tumalikod sa kanyang kasamaan, sumunod sa aking mga tuntunin at gumawa ng mabuti, siya ay mabubuhay. Kakalimutan na ang lahat ng nagawa niyang kasalanan at mabubuhay siya dahil sa kabutihang ginawa niya sa bandang huli. Hindi ko ikinasisiya ang kamatayan ng masama, sabi pa ng Panginoon. Ang ibig ko nga, siya ay magsisi at magbagong buhay. Ngunit kung ang isang taong matuwid ay magpakasama at gumawa ng mga kasuklam-suklam na gawain, hindi siya mabubuhay. Mamamatay siya dahil sa kanyang pagtataksil at sa kasalanang nagawa. Mawawalan ng kabuluhan ang lahat ng kabutihang ginawa niya noong una. Marahil ay sasabihin ninyong hindi tama itong ginagawa ko. Makinig kayo, mga Israelita. Matuwid ang aking tuntunin. Ang pamantayan ninyo ang baluktot. Kapag ang isang taong matuwid ay nagpakasama, mamamatay siya dahil sa kasamaang ginawa niya. At ang masamang nagpakabuti at gumawa ng mga bagay na matuwid ay mabubuhay. Dahil sa pagtalikod sa nagawa niyang kasamaan noong una, mabubuhay siya, hindi mamamatay.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Mula po dito sa Arroceros Park. Ito po ay matatagpuan dito po sa gilid ng Metropolitan Theater dito sa Manila, katabi din po ng Manila City Hall. So ito po ang tinatawag nga po na huling forest dito po sa Kamaynilaan. Sana patuloy natin, no, pangalagaan ang kapaligiran, ang kalikasan, dahil ito rin po ang tutulong sa atin para mas magkaroon ng magandang buhay, mas mahabang buhay. Speaking of buhay, no, kamusta po ba ang ating buhay-buhay? Sa tingin nyo ba, maganda kasi na mapagnilayan natin kung saan tayo patungo, no, at ano ang ginagawa natin. Yung bang dati ba ay marami tayong, yung bang ma-realize natin, no, marami tayong ginawang kalokohan, no, kung sa mga estudyante, maraming estudyante po dito, no, at tayo din, naging estudyante tayo, naranasan natin noon yung magbulakbol, yung hindi pahalagahan, yung mga baon na binibigay sa atin, oras ng pasok ay nasa lakwatsa, nagka-cutting class. Pero sa kalaunan, na-realize natin na wala palang magandang idudulot yon, kaya nagsikap tayo na makagraduate ulit, makatapos, at talagang ngayon ay nakikita mo yung bunga, no, ng iyong pagsusumikap na makapagtapos, at ngayon maganda-ganda ang buhay. Pero meron din naman na dati talagang matino kung ituring, seryoso, di natin akalain na ngayon ay, no, nauwi sa droga, nauwi sa mga bisyo, yung iba na napunta sa kulungan, no? Pero tandaan niyo po, hanggat may buhay ay mayroon pong pag-asa. Kaya nga kailangan lang natin matauhan, kailangan natin ma-realize, ano ba, dati ba tayong masama na nagsusumikap maging mabuti o nagre-rebelde tayo kaya yung dating kabutihan natin ngayon ay parang papunta tayo sa kasamaan. Ito yung paalala sa atin, no, ngayon sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Ezekiel. No? Tingnan natin at suriin natin mabuti dahil kung tutuusin po, no, napakabait ng Diyos para sa lahat. Hindi lang sa ilan, kundi para sa lahat. Na maging ang mga itinuturing na masama sa lipunan, kung ito po ay magsisisi at tatalikod sa kasalanan, mapapakabuti, siya po ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. No? Yun yung pangako, no, ng Panginoon na ipinasabi kay Propeta Ezekiel. Kaya kumbaga, mahalaga po yung huling sandali, no? Ano ang ginagawa natin sa mga huling sandali ng ating buhay? May pagkakataon pa na ibinibigay sa atin ng Diyos, sana wag natin itong sayangin. Samantalahin din natin ang panahong ito ng Kwaresma na manumbalik, makapagnilay, sana makapagbalik loob tayo sa ating Panginoon. Muli po, mula dito sa Arroceros Park, dito sa Maynila, Isang mapagpalang hapon po at mapagpalang araw sa inyong lahat.